Don't be scared. I'm right here.
Yeah.
Even though you don't know.
Yeah.
Trust me, boy.
Yeah. Yeah.
You wanna be high.
Master P Entertainment.
Master P Entertainment.
Ma- Master P Entertainment. Master P Entertainment.
Yo, kamusta ka na dyan? Ano nang balita sa iyo? Parang lalo ka sumaya nang ikaw ay napalayo sa akin. At tanging puro paasa ka na lang. Tama nga aking hinala, hanggang dyan ka na lang. Siguro nga hindi talaga ikaw ang nakatapat sa akin, kaya ang relasyon na to ay dapat ko nang wasakin. Dahil lalo lang masasaktan ang puso kong ito kung lalo ko pang patatagalin ang tamang hinala ko. Hindi pa talaga siguro ngayon ang nakaakda ng mga panahon para ubusin ang lahat ng pagmamahal ko. Hindi naman kasi sapat lahat ang mga pinakita mo sa akin. Tandaan mo to kahit tayo'y magkalayo. Hindi naisipan na tulad ko na sa'yo makipaglaro. Ikaw ang nagbigay dahilan para relasyon aking wakasan. Kaya ikaw ang may kasalanan kung wala ka na babalikan. Sobrang tagal ko nagpakataga at sa'yo nagpakahibang, pero wala pa ring epekto sa iba lalaki kay libang. Kahit sampung beses ko na paulit-ulitin sa iyo, nasa akin ka na lang manatili, huwag ka na sa akin lalayo. Pero ano ang iyong ginawa? Ako'y iyong binaliwala. Ang masasabi ko lang sa'yo, ikaw talaga ay nakakadala.
Tama ang aking hinala, sana hindi nagtiwala sa labis kong paniniwala, kaya etong napala. Tama ang aking hinala, sana hindi nagtiwala sa labis kong paniniwala, kaya etong napala.
Tapat sa pagmamahal, dapat ka napapasalamat. Nakakitipahin ka hanay di mo ko masukat. Ang pagmamahal, at di pa magawa masukat. Na halos mapamura pero di pa magawa na makasumbat. Pakituon ng direksyon, landas na na pa sa'yo, landas na na pa sa akin, saan landas kita na palayo. Landas mo sa akin na lumalayo, yung dati mo landas na na pa sa akin, yung dati ko landas na sa iyo. Nasaan na yung direksyon natin? Mapanglaw, nakabiguan, kapitan ng aking berso. Ngayon ipinabatid mo na ang kabiguan sa aking berso. Ano ka man nais kong malaman, hindi na mawari ko mananatili. Pinipili ko na ba na manatili para lang di ko mawari. Sa labis kong pag-ibig malumanay ang damdamin kapag tamang aking hinala. Sa lakat na mga dinadalangin ko, dalangin ko, dalangin ko, dalangin ko, dalangin ko. Na dapat meron pa akong panahon. Mapa-oo, hindi, tamang itungo mo na lang iyon. Oo nga, tumigil sa wala lahat, wala nang tumugon. Hinala, tumama, nakakalungkot sa ngayon.
Tama ang aking hinala, sana hindi nagtiwala sa labis kong paniniwala, kaya etong napala.
Nagpapasalamat ako ng lubos sa iyo na pinadama. Alam mo ba sa'yo ko lang naranasan umiyak at pagdrama. Pati ang sadyang kakaiba sa'yo ko lang naman natamasa. Malamang kung di ka nagpaasa at mali ang aking hinala, eh di sana hanggang ngayon relasyon natin ay mapayapa. Pero baliwala na sa'yo ang lahat, dahil sa pain ng ibang lalaki kay kumagat. Kaya ang puso kong ito para tinamaan ng kidlat at para bang bumigat ang aking pasan-pasan. Pero ang lahat na to ay kailangan ko nalampasan.
Himalampasan ka pa na masma. Higit na basma, higit na basma, higit na basma, higit. Pasagin yung ma nga hinihisip. Natulog ka pa pero para magiging di pa maisip. Di mo maisip. Sa ngalan ng pahina, librong pagmamahal naway naiwan sa dilim ang kaluha mong kinasanayan. Sa kama nagpahinga, lungkot di mahiwas na napapagising lang. May hinahanap lang na kulang, pero di natatapos. Alam kong dumakanalid yung kalungkutan, mananatili sa tama hanggang meron ako bago na makabutan.
Tama ang aking hinala, sana hindi nagtiwala sa labis kong paniniwala, kaya etong napala, kaya etong napala.